Siyempre, nakakaalam lamang po ang Panginoon. Pero naniniwala po ako, and I'm sure kayo din po ay naniniwala, na pag tayo ay kumapit at humingi ng uh, tulong sa Panginoon, na kailangan bawat isa sa atin ay ipakita ang pagmamahalan. Forgiveness. Yun po ang susi. Para po hindi natin po maranasan pa. Ito, ipakita lamang po ito. Ito ay nakikita lamang po natin na halos sunod-sunod. Pero hindi po natin alam ang mangyayari bukas at sa mga susunod na araw. Kapit po tayo sa Panginoon. Ano man pong relihiyon natin, sa tingin ko po, kailangan sama-sama tayo. Catholic, Muslims, o ano mang relihiyon po, sama-sama po tayong lahat. I think this is now the time. Ano po, dapat kapit bisig, kapit kamay tayo, magmahalan tayo. Enough is enough. Tama ng uh, bangayan, tama na po ang uh, away-away. Ayaw siguro ng Panginoon po ng ganon. Uh, kaya marami nang pinapakita po sa atin. Dagdagan po natin, huwag tayo maging pilosopo. Kasi pag mangyari po sa buhay ninyo at mangyari sa pamilya ninyo, that's the only time you will realize na kung ano yung naririnig natin ay totoo pala. So, before it's too late, siguro naman po ay uh, um, tao lang tayo, no? Totoo naman yun, nagkakamali tayo, nagkakasala. Forgiveness lang po. Hingi ng kapatawaran sa Panginoon sa ating mga kasalanan. Uh, at uh, dagdagan natin ang uh, uh, pananampalataya at ang tiwala sa Panginoon. Ang ating pagdadasal sa kaluluwa ni Ka Freddy. Um, I know he's happy right now kasi binigyan po siya ng uh, uh, parangal at uh, oras ng kanyang pamilya. Palakpakan po natin ang kanyang mga kapatid, Teresa. Pakitaas ang kamay.
May sakit na sa loob ng kwarto.
May sakit. So, pagdasal natin siya na gumaling si Teresa. Okay? Huwag damdamin uh, yung pagkawala ni Ka Freddy dahil Panginoon lamang nakakaalam ng buhay natin. Amen?
Amen.
Tony Boy?
Nasa schedule ng dental appointment.
Okay. Marlene?
Katatapos lang ng lung surgery, lung cancer surgery.
Wow. Pagdasal din po natin. Uh, Zoraida?
Ako lang po yun.
Okay, palakpakan po natin.
So you're five in the family.
Po?
Lima, lima po kayo sa pamilya.
Opo. Lima kami.
Oo.
Panganay si Kuya.
Napakaswerte po ng pamilya nila dahil binigyan po sila ng Panginoon ng isang Freddie Aguilar na nakilala, hinangaan at minahal ng bawat Filipino. Once again po, uh, on behalf of uh, Showbiz Industry Alliance, kami po ay at ang Papin Family, ang P C S O, ay nakikiramay po sa pagpanaw ng ating mahal na Ka Freddie. Habang buhay po, siya ay aming uh, mamimiss, maalaala lagi dahil siya po ay nagbigay karangalan sa bawat Filipino. Maraming salamat po sa inyo.